Shout out po sa inyong lahat mga idol. Salamat po sa support nyo dito sa ating channel. Ngayon, ito namang isang klase ng bulaklak ang ipapakita ko sa inyo. Ito po ay gamot sa mga taong lasinggero, babaero, at saka sugarol.
Wikwik, wakwak, waki wak.
Yung mga misis dyan, dapat mayroon kayo nito. Kasi ito ay gamot sa kanila. Ano bang dapat gagawin? Ito, yon. Papakita ko muna ng close up sa inyong bulaklak na ito. Ayan. Ayan. Marami yan dito. Nandito din yan sa bundok. No? Ayan po. Oh. Ang dahon nito ay para ring saging. So, isa rin siyang uri ng bulaklak na saging-saging. Ano? Ayan po yung kanyang dahon. No? Makikita nyo naman. Ano? Ngayon, kung alam nyo po yung tumpak na pangalan nito ay paki-comment nyo na lang dyan sa ating comment section sa ibaba. Ang pakinabang ng bulaklak na ito, pinakagamot niya, ganito yon. Makinig kayo, mga lasinggo dyan, mga babaero at saka mga sugarol, ano. At saka yung sa mga misis, ano. Ito ay gamot sa bukol. Halimbawa, galing kayo sa pagsusugal, natalo kayo, kaya siyempre magagalit yung misis nyo, no? Hampasin kayo ng kaldero, arinula, at saka kung ano-anong madakma ng misis nyo. Siyempre magkaroon kayo ng bukol. Ganon din pong mangyayari sa mga babaero, yung mga nahuli nung misis nila na ng babae. Saka yung mga lasinggo naman na yung pera naubos sa kakainom. Siyempre magagalit yung misis nyo, no? Kailangan mayroon kayong ganitong bulaklak. Ang gagawin nyo rito, pag hinampas kayo ng kaldero o kaya arinula, nagkaroon kayo ng malaking bukol, mga idol o kaya mga kawaki, ha? Dikdikin nyo po ito. Pagkatapos yung ididikdik, itatapal nyo po doon sa may porsyon ng inyong ulo o kaya nung katawan na mayroong bukol para mawala yung pamamaga at mawala yung pasa. Yun ang pakinabang ng bulaklak na ito. Bukod sa maganda siya na tignan, ayan, malaki rin ang pakinabang sa mga taong nabanggit ko. Kailangan mayroon kayong tanim nito sa tabi ng inyong bahay, ha, mga idol. Yun, mga kawaki. Tignan nyo maigi yung bulaklak niya, oh. Yan. Ayan siya, oh. Yan.
Ayan ha, tignan nyo maigi. Yun. Basta dikdikin lang ng maigi. Pagkatapos madikdik, itapal nyo doon sa inyong bukol o sa mga katawan nyong may pasa. Para gumaling agad. Para sa susunod na gagawin nyo, mayroon kayong pangtapal ulit, mga kawakiwak. So yun lang. Salamat sa panonood. Pakishare, like, and subscribe sa mga FB followers naman natin. Maraming salamat sa inyo. Paki-follow na lang po kung maaari po sana. Salamat. God bless.
Sila. Ayun na mga kawakiwak, mga kabisnes, patuloy po nating suportahan yung aking kaibigan na Wakiwak TV po. Walang iwanan mula noon hanggang dulo. Yun. Yan. Napakabait po. Kaya lang po, kaya talagang wakiwak siya.
Wikwik, wakwak, waki wak.